Maraming nagsasabi na wala raw killer instinct si LeBron James di tulad ni na MJ o Kobe kahit na isa siya sa mga itinuturing na all-time great. Madalas siyang pinupuna sa kakulangan sa pagiging agresibo tuwing crucial moments. Ngunit isa itong maling akala dahil kapag nainis o napikon, lumalabas ang halimaw sa loob niya. Sa bidyong ito, pag-usapan natin ang pinakamatitinding paghihiganti ni LBJ. Taong 2003 nang pumasok ang 18 years old na si LeBron James sa NBA at sa murang edad ay nag-dominate agad ito sa liga na naging mukha ng Cavaliers. At sa edad lamang na 22 years old, pinangunahan niya ang Cavaliers sa isang finals appearance. Pero kahit gaano pa siya kagaling ay kulang na kulang ang kanyang suporta sa Cleveland na taon-taon ay nauwi sa pagkabigo ang kanilang playoff runs kaya unti-unting na-frustrate si James. Kaya't pagkatapos ng 7 seasons na paglalaro sa Cavs, gumawa si LeBron ng malaking desisyon. Sa summer ng 2010 ay inanunsyo nito ang kanyang pag-alis sa Cleveland para sumama kina D. Wade at Chris Bosh sa Miami Heat. At ang desisyon niyang umalis sa team ay naging malaking ingay sa basketball world na nagpasiklab ng galit ng mga Cavs fans. Sa pagkakataong ito ay tila nakalimutan ng mga taga-Cleveland kung ano ang ginawa ni LeBron para sa kanilang franchise.
I hope he never wins anything in Miami.
Was this worse?
He is dead to me.
Miami, where the most fickle fans are? This is terrible. This is the worst thing that could ever happen to Cleveland since Modell taking the Browns away.
Hindi rin napigilan ng Cavs owner na si Dan Gilbert ang magbigay ng pahayag kung saan tinawag niyang disloyal coward si LeBron at sinabi pang mauuna pang manalo ng singsing ang Cavs kesa kay LBJ. Sa unang pagbabalik ni LeBron sa Cleveland bilang Heat player, malamig ang naging pagtanggap ng fans sa kanya. Maririnig nga ang napakalakas na booing ng mga Cavs supporters tuwing hahawak si LeBron ng bola.
On a night unlike any other. And you're
Jennings played by Parker. LeBron with the jumper.
Ngunit si LBJ ay naging kalmado lang at pinangunahan ng Miami sa isang panalo. Hindi siya nagpa-apekto sa booing ng mga fans bagkus ay mas lalo pang na-motivate. Sa season na ito, isa lang ang misyon ni LeBron. Yan ay patunayan na tama ang desisyon niyang umalis sa Cavaliers. Pagsapit ng 2011 playoffs, motivated si LeBron na madaling tinalo ang lahat ng kanilang mga nakatapat. Mula sa Sixers, Celtics at Bulls ay nilaglag ng Heat sa 5 laro lamang.
Pagdating ng finals ay expected ng lahat na makukuha ni LeBron ang kanyang unang championship. Ngunit sa kabila ng pagiging paborito ay hindi nila nagawang tibagin ang veteranong Mavericks na pinangungunahan ni Dirk Nowitzki na nilaglag ang Heat sa 6 na laro. Malamang dahil dito nagdiwang ang mga haters ni LeBron at ang mga broken-hearted na Cavs fans. Sa season ding ito, bumagsak ang Cavs at napunta sa lowest seed, yet nakuha nila ang first overall pick na pinili si Kyrie Irving. Samantalang sa mga sumunod na taon ay binuo ni LeBron ang Miami Heat Dynasty na nakakuha ng 2 kampyonato. Sa kanyang pananatili sa Miami ay nakatapat nila ang Cavs ng 14 na beses at naipanalo ang 13 dito. Naging success ang stint ni LBJ sa Miami habang nag-rebuild naman ang Cavaliers sa mga sumunod na taon at unti-unting na-realize ng Cleveland fans ang value ni LeBron para sa kanila na ang iilan ay nagmamakaawa para bumalik siya sa team.
A crazy fan has run out onto the court. The start. It's amazing with all the security that
Back, please. And I didn't have much time to say much to him because the security got to him. But I patted him on the head.
July 11, 2014, dumating ang araw na pinakahihintay ng Cavaliers fans dahil ito ang pagbabalik ng hari sa kanyang kaharian. Sa kabila ng tampuhan ni LBJ at ng mga taga-Cleveland ay isinantabi nila ito para tuparin ang kanyang misyon na makakuha ng kampyonato na natupad ni LBJ noong 2016. Nang bumalik si LeBron sa Cleveland noong 2014, malinaw ang misyon niya. At yan ay bigyan ng kampyonato ang kanyang hometown, ngunit may banta sa pangarap niyang ito. Yan ang biglang pag-usbong ng Golden State Warriors na pinapangunahan ni Stephen Curry na bagong mukha ng Warriors. Sa 2015 NBA Finals, nagkaharap ang Cavs at ang Dubs, kung saan sinubukang patigilin ni LeBron ang pag-arangkada ng Golden State na sa kanilang unang tatlong laro, nagkaroon ng 2-1 lead ang Cavs. Ngunit sa kasamaang palad, nawala ang kanyang inaasahang suporta na sina Kevin Love at Kyrie Irving dahil sa injury, kaya't naging pasa ni LeBron ang buong team. Sa kabila ng pagsisikap na LBJ, hindi ito umubra at nanalo ang Warriors ng tatlong sunod-sunod na laro para makuha ang kanilang unang championship sa loob ng 40 years. Sa sumunod na season ay mas lalong tumindi ang kanilang rivalry nang muling bumisita ang Warriors sa home court ng Cavs sa kanilang regular season game. Sa locker room ay nagbiro umano si Steph tungkol sa alaala ng kanilang pagkapanalo at sinabing the locker room still smells like champagne na agad kumalat sa internet. Nakaabot nga ito sa Cleveland management at para sa kanila ay napaka-disrespectful nito, ngunit wala namang naging komento si LeBron dito.
Muling nagkaharap ang Warriors at ang Cavs sa 2016 NBA Finals at ito na ang pagkakataon ni LeBron para bumawi sa pagkabigo sa nakaraang taon. Ngunit hindi basta-basta ang kanyang haharapin dahil fresh pa ang Warriors mula sa 73-9 record sa regular season na halos walang makapigil. At ang matindi pa nga dito ay nakuha ng Warriors ang tatlong panalo sa kanilang unang apat na laro sa serye. Tila imposible nang manalo ang Cavs dahil sa history ay wala pang nakakabalik sa NBA Finals mula sa 1-3 deficit. Pero sa Game 4 ay nagkaroon ng kontrobersya nang magkasagutan si Green at James, dahilan para masuspindi si Green sa Game 5.
His third. And let's see if they're going to give out any technicals as well. And that is that.
Ngunit para sa Warriors ay taktika lamang ito ni LeBron para magkaroon ng advantage sa kanilang tapatan. Nagkomento pa nga si Klay Thompson patungkol dito at inasar si LeBron sa pagiging sensitive na sinabing, "I guess his feeling just get hurt."
I guess his feelings just got hurt.
Nang malaman ito ni LeBron ay ito na lang ang kanyang naging reaksyon.
What did you say Klay said?
Klay said, I guess he just got his feelings hurt.
Ito ang naging turning point ng serye dahil sa pangiinsulto ay nagpasiklab si LeBron sa Game 5 na nakapagtala ng double-double 41 points at 16 rebounds. Muli niya itong ginawa sa Game 6 para maitabla ang serye sa 3-3 na muling naglista ng double-double, 41 points at 11 assists. Pagdating ng Game 7 ay naging matindi ang bakbakan. Dito niya ginawa ang greatest block in NBA history nang habulin niya sa transition si Andre Iguodala para iblangka. Kasunod naman nito ang clutch 3-pointer ni Kyrie, kaya kumpleto ng Cleveland ang kauna-unahang 3-1 comeback sa kasaysayan ng NBA Finals at nakuha ang unang championship ng team. Dahil sa panalong ito, natupad ni LeBron ang pangako niya para sa Cleveland at nakabawi sa mapait na pagkabigo at pangiinsulto mula sa Warriors. Sa karera ni LeBron sa NBA, hindi lang ang Golden State ang nagpahirap sa kanya dahil nandyan din ang Boston Celtics na naging tinik kay LBJ. Noong 2008 Eastern Conference Semifinals ay nakaharap ni LBJ ang Big Three ng Celtics na sina Pierce, Garnett at Allen. Sa unang tingin pa lang, tagilid na ang Cavs pero nagawa nilang mapaabot ang serye sa 7 laro. Ngunit sa huli ay bigo si LeBron na talunin ang Boston para makapasok sa next round. 2 taon pa ang lumipas ay muli silang nagkita sa 2010 Eastern Conference Semifinals. Sa serye ay nagkaroon pa ang Cavs ng 2-1 lead. Ngunit nakuha ng Boston ang tatlong sunod-sunod na panalo para ilaglag ang Cavs sa playoffs.
Ngunit nagbago ang lahat nang magsama-sama sina D-Wade, Bosh at James sa Miami Heat kung saan dito'y sapat na ang suporta ni LBJ na may sarili na ring Big Three. Sa opening game pa lang ng regular season ay agad nakaharap ni James ang Celtics na ipinatikim ng Big Three ng Boston ang unang talo ng Heat sa season. Ngunit nang muling magharap ang Heat at Celtics sa Eastern Conference Semifinals, maganda na ang chemistry ng Big Three ng Heat. Pinatikim ni LeBron ang hagupit ang Celtics na tinapos lamang ang serye sa 5 laro. Pagdating ng 2012, ito na ang rurok ng rivalry sa pagitan ni LeBron at Big Three ng Celtics nang muli silang magkatapat sa Eastern Conference Finals. Dito'y naging mainit ang tapatan kung saan lumamang ang Miami ng 2-0 sa serye, ngunit nakuha ng Boston ang tatlong sunod na panalo na naglagay kay LeBron at sa Heat sa bingit ng pagkalaglag sa playoffs. Ngunit sa crucial Game 6 ay binuhos ni LeBron ang lahat. Umiskor ito ng 45 points para itulak ang serye sa Game 7. Sa do or die in Game 7 ay pinakita ni LeBron ang kanyang dominasyon na tinalo ang Celtics para makapasok sa NBA Finals. At ang panalong ito ay naging turning point ng legacy ni LeBron dahil matapos ang ilang taon na panggugulpi sa kanya ng Celtics, sa wakas nakuha niya rin ang tagumpay. Maaalala natin ang fadeaway buzzer-beating three-pointer na ito na pinakawala ni LeBron noong February 6, 2017 laban sa Wizards.
Jaw-dropping Beal there. Three. Fade away out of bounds. Using glass, and he...
Isang napakahirap na tira kaya't nagulat ang lahat, pati ang babaeng ito na kasintahan ni Bradley Beal nang pumasok ang tira kaya't umabot ang laro sa overtime na nanalo ang Cavs. Agad pinag-usapan ang tira na ginawa ni James at sinabi ni John Wall na that's a shot you make one in a million. Pero hindi niya pinuri ng direkta si James na tila ayaw nitong kilalanin ang greatness ni LeBron. Sa simula ng 2017-18 season, naniniwala ang Wizards na sila ang team to beat sa East matapos umabot sa Game 7 ang kanilang laro kontra Celtics sa nakaraang playoffs. Ayon kay John Wall ay iniiwasan daw sila ng Cavs kaya sinadya nitong magpalaglag sa second seed ng East. Kaya't sa kanilang unang paghaharap sa 2017-18 season ay pinakita ni LeBron ang kanyang greatness sa kabila ng 4-game losing streak dahil sa chemistry issues sa dami ng bagong players sa roster. Ngunit nagawa nitong dominahin ang laro na nakapagtala ng 57 points, 11 rebounds, 7 assists, 3 steals at 2 blocks na para bang pinersonal ni LeBron ang laban at matapos ang laro, may malinaw na mensahe si James.
I ain't about losing. Y'all know me. Been knowing me for a long time in this league. I ain't about losing, so
Sa 2015-16 NBA season, si LeBron ang isa sa mga itinuturing na pinakamagagaling na manlalaro sa NBA at naging harang sa Eastern Conference para sa nangangarap magkampiyon. 2016 Eastern Conference Semifinals, nagharap ang Toronto at ang Miami Heat. Naging maganda ang serye na umabot ng 7 laro, ngunit sa huli, Raptors ang nag-advance sa Eastern Finals. Gusto ngang makita noon ng mga fans ang tapatan ni LeBron at D-Wade sa Eastern Finals, ngunit sinira ito ng Raptors. At sa isang interview nang tanungin si Kyle Lowry tungkol sa nalalapit na laban kontra Cavaliers, ay nagpasaring ito at sinabing si LeBron James ang one of the best players in the league besides Steph Curry, na naging disrespect para kay LeBron kaya tila naging personal ang kanyang galit sa Toronto. Sa season na ito, tinapos ni LeBron ang serye laban sa Raptors sa loob lamang ng 6 na laro. Pagdating naman ng 2017, winalis lang ng Cavaliers ang Raptors na tila hindi siniseryoso ni LBJ ang laban dahil parang naglalaro lang ito na makikita ngang ipinapaikot-ikot niya ang bola bago niya itinira at jokingly iinom ng wine habang nasa laro. Pagsapit ng 2018 ay inakala ng Raptors na ito na ang taon nila at sila pa nga ang naging number 1 seed sa East. Pero walang nagbago, ganun pa rin, pinauwi pa rin luhaan ni LeBron ang Raptors. Sa Game 3 ng serye, tumira si LeBron ng isang buzzer-beating shot na nagsara ng pag-asa para sa Toronto Raptors na muling nawalis.
Make sure you do not foul anybody here on the dribble.
It's going to be James the entire way.
Sure. Here it is. See, it's under three.
3 seconds to go. Throws up the floater. Oh, good night!
Pagkatapos ng serye ay naging aminado ang Raptors sa tunay na husay ng The King at natutong irespeto ang kanyang greatness.
We've lost to them 3 years in a row now. That guy's pretty good. He's really good.
At yan lamang para sa bidyong ito, mga boss. Anong masasabi niyo patungkol dito? I-komento mo lamang sa ating comment section at babasahin natin lahat yan. Huwag kalimutang mag-subscribe para suportahan ang ating channel.